Ang pag-aaral ng kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Espanyol ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng mahalagang kaalaman tungkol sa ating pinagmulan at kultura. Sa panahong ito, ang panitikan ay naging daan upang maipahayag ng mga Pilipino ang kanilang mga karanasan at damdamin sa ilalim ng kolonyal na pamamahala. Una, makikita sa panitikan ang mga pagbabago sa lipunan, relihiyon at politika. Ang mga akda ay nagpapakita ng epekto ng kolonyalismo at ng Kristyanismo sa buhay ng mga Pilipino. Pangalawa, ang mga akdang ito ay nagsilbing boses ng mga Pilipino sa kanilang pagnanais na makamit ang kalayaan. Ang mga kilusang rebolusyonario ay kadalasang pinapalakas ng mga akda na naglalaman ng mensahe ng pag-asa at paglaban sa pag-aapi. Pangatlo naman, ang panitikan sa panahon ng mga Espanyol ay nagpapakita ng mayamang tradisyon at kultura ng Pilipinas bago pa man dumating ang mga kolonisador. Ito ay mahalaga sa pag-unawa at pagpapanatili ng ating pambansang identidad. Sa kabuuan naman, ang pag-aaral ng kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Espanyol ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa ating kasaysayan at kultura. Ang mga aral mula sa mga akdang ito ay nagsisilbing inspirasyon sa ating patuloy na pag-unlad bilang isang bansa.